Ayan si Tom, ititrim niya itong aking rosemary. Kasi nagiging bushy siya. Sabi ko itrim niya kasi magtatanim siya ng talong dito and kamatis.
What are you gonna do with all that?
We can dry them and we put in the jar. Dry, sun dry them. Kasi masyadong marami kasi itong rosemary namin. Hindi namin na ano, pero ito ngayon, ide-dry namin, sun dry, para ilagay sa jar. And then dito nakatanim na siya ng, oh, you got your eggplant.
Yeah.
Ayan, oh, nakapagtanim na siya ng eggplant niya. Are they the big one?
Yes.
This one?
Yes.
Ayan. Yan sila, oh. So, piniprepare natin ito. Ready na siya. Tatanim na niya soon itong mga kamatis niya. Ito na yung mga kamatis. Tapos ito, nagdidig siya dyan.
See how deep I put them?
Tapos it has to be deep.
Yes. Because I'm Greek and I put it.
Mm. So, like halfway.
No, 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 no. Because I'm Greek, I have to make sure it goes in deep. Halfway, no good. Deep is better.
Okay.
Okay?
What are those tomato? The big one?
Yeah, that's my seeds there.
Uh. And what is that? For the snail or fertilizer?
Fertilizer.
Ah. That's the smelly one, isn't it?
Yeah.
Tinatanim na ni Tom yung kanyang mga kamatis. I saw you got dwarf beans there.
Yes.
You gonna put in the front?
Yep.
See, the soil is loose. It's good, ah.
It's loose because I already dig.
Mm. Mm. Yan itong apple ko, oh. Napakaganda. Daming dahon. Happy siya dito kung saan tinanim nito. Tsaka yung isang loquat. Ayan, yung maliit na loquat. Mm. Sana next year siguro magbubulaklak na yan. Pero yung lemon ko doon, oh, meron na siyang ano, bulaklak. Ayan sila.
Five.
Natanim na ni Tom. Tapos na ang kanyang kamatis. Tapos dito meron din siyang tinanim. Ayan sila, oh. Init ngayon sa Melbourne. Tingnan niyo tong mga video, ah, pigeon nito. Nag-e-enjoy din sa sun. Ayan, oh. Tapos sumisilong, nagpapahinga sa ilalim ng mandarin tree. Ayan sila. Nag-e-enjoy. Mga sis, tingnan nyo tong aking binhi ng sili. Ito yung binili ko sa Coles. Yung bird's eye chili, yung ma- medium lang siya, ang anghang. Kaya tinanim ko kasi gusto ko yung anghang niya hindi masyadong maanghang. Dami kong natubo, oh. Dalawang ano lang to, dalawang sili. Tigi-isa yan, dami. Tapos dito, may tinanim si Tom na, ay, ayan, lumalabas na sila, oh. Yung aking bitter melon, yung aking ampalaya. Ayan, dyan sila. Tapos dito, yung mga mini, mini capsicum. Ayan, may lumalabas na rin. Ang gandang magdilag.
Cheesecake.
Ayan, ito yung ating crispy chicken breast at saka yung ating barbecue. May bili tayong sibuyas, onion, lettuce, saka yung meron tayong mangga dyan and baby rosemary. And then meron tayong mayonnaise, tomato sauce, mustard, at saka itong ating garlic Greek yogurt. Then, ito yung ating gagamitin na balot. Itong um, Mission Wrap, the original.
Super salt. Very salt. Tapos meron pa tayo dito, ipiprito. So, lalagyan na natin ng lettuce. Gagawa ako ng aking chicken wrap. Ayan siya. Dadagdagan natin ng lettuce. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng sibuyas, white onion. Dagdagan din natin. Masarap to eh. Then, yung kamatis natin. Ayan. Yan siya. Mas pula salt and pepper kukuha ko. Lagyan natin ng salt. Ah, I mean pepper. <laughs> Paminta. Tapos lagyan natin ng ito yung asin, Himalayan salt. Hmm? Tapos, gusto ko ngayon, mayonnaise ang lalagay ko. Ayan siya, mayonnaise. Konti lang. Tapos, um, tomato sauce. Lagyan ko ng tomato sauce. Ayan siya. Tapos, konting mustard. Hmm. Konti lang. Ayan, para may ano lang, medyo konting bite. Tapos itong chicken natin, lagay na natin itong chicken. Arrange lang natin siya. Ayan. So, ayan chicken. So, konti pang chicken. Dito banda. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ang balot natin. Ako, parang lumalabas. Malaki yata masyado yung chicken nilagay ko. But anyway, we'll see. Ayan. Para siyang kebab. Ayan na siya. Ano, lumabas na nga yung ano ko. Ayan. Kain na tayo. Halika na. Eto na siya mga sis. Ready na. Kain na tayo. Ayan natin. So, ayan. I-unwrap lang natin siya. Ito na yung ating chicken wrap.
Ayan siya, oh. Mm. Sarap. Ito, oh. Mm. Sarap ng chicken. Crunchy. Mm. Okay. Gentle, gentle. Good boy. <laughs>